Paano mag-install ng doorknob mga ka-repairman? Or paano magpalit? So unang step, so kailangan mong ilagay yon. Yung kailangan yung pesto mga ka-repairman ay yung pa-slot, no? So hindi pwede, hindi pwede magkabaligtad. So kailangan ito ang papasok sa hamba. Iyon mga ka-repairman. So tapos, iyon, so uh, pangalawang step, so kailangan mong, ang bilis naman ito. So kailangan mo siyang kalisin, no? Balik mo ulit, balik mo ulit para makita ng followers natin. Ayan, no? Mga ka-repairman, ang bilis magtrabaho nito, no? Ayun, so meron kang sinusundot para maalis sa pagkakalak. Ayan, no? Yon. Yon, tanggal na mga ka-repairman, no? Ayan, ang bilis gumawa nito mga ka-repairman, no? Pangkontrata. Ayun, nalisin mo yung cover nun. Yon, ang bilis. Ayan, tapos, ito mga ka-repairman, ipapasok, ah, dali. Ipapasok mo yan dyan sa butas dito. Ang dali, ayan, no? Ipakita natin. Ayan, pasok mo. Ayan, meron siyang clip mga ka-repairman, no? So, kailangan mo yang ipasok yon para mag-play. Yon, meron na siyang play. Ang bilis magtrabaho mga ka-repairman, no? Yon. Ilagay mo yung uh, kanyang lock. May dalawang screw yan, may dalawang tornilyo.
Ay. Nasaan? Phillips screw.
Yon, ito yung tornilyo mga ka-repairman, no? O, dadaan ka, baka masukat ka. Ang bilis magtrabaho to mga ka-repairman, no? So kapag ganito, oh, oh. Kapag ganito yung ginawa mong trabahador, hindi ka malulugi, no? Ang bilis. Yan, meron dalawang screw yan. Sa taas tsaka baba, kailangan mo lang ilagay.
Hello.
Yon, nakalas mga ka-repairman, no? Yon, na uh, Phillips screw.
Bigyan mo Phillips screw.
Yon, nakalas, nakalas ulit. So, babalik niya.
Bigyan mo ang Phillips screw.
Yon, ayusin niya ulit. Nakalas sa pagkapasok sa loob.
Bigyan mo ang Phillips screw.
Ayan, at yun naman, no?
Masikip. Nakakalas doon.
Yan, mga ka-repairman, no? So, kailangan mo lang ilagay yan. I-screw mo. So, ngayon, hindi daw pwede yung portable drill dahil masikip daw yung portable drill. Kailangan niya ng, uh, ng uh, mano-mano. Mano-mano pampihit, mga ka-repairman, no? Yon. So, nawawala po yung ating pampihit. Ito, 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 ito na lang, no? Pero, lost thread to. Hindi ko alam kung kaya niya ayusin to, no? Lost thread. Oh.
Yan, lost thread dyan, no? Yung ating Phillips screw. Wala, ginagawa natin silsil eh. Yon, hindi kasya yung uh, portable drill dahil nga masikip yung tornilyo. So, ganyan lang kadali mga ka-repairman, no? Walang kahirap-hirap kung paano magpalit ng doorknob. Yon, mga ka-repairman. Kailangan yung pagkakahigpit, pantay lang, no? Yon, tapos yung cover niya sa labas, ilalagay mo. Yon, pinip, uh, iniikot siya mga ka-repairman, no? Ganyan ang mga C R pin, uh, iniikot. Tsaka magandang klase po yan. Hindi siya lumuluwag. Kasi may thread po yung kanyang uh, plate. May thread po, no? Kasi yung may clip lang. Yon, tapos kung paano mo inalis kanina, ganun din nilalagay. May lock po sa gilid dyan. Yon. Yon, mga ka-repairman, no? Tapos na. Ayan, no? So ngayon, kapag uh, gusto mo siyang alisin, no? Kapag gusto mo siyang alisin, mga ka-repairman, may clip ulit yan. Tusukin mo lang, no? Pwedeng pako or pwedeng matulis na bagay. Ayan, no? May clip po sa gilid dyan. Yon, likot ng kasama ko, mga ka-repairman, no?